Isang magandang araw ng bakbakan, mga kaibigan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako po si Atty. Ed Tolentino, ka-sparring partner ninyo pagdating sa usapang boxing. Dito sa Boxer Shorts, hindi po tayo nagpapamonetize. Wala po tayong advertisement dito. Handog ko sa inyo our passion for boxing. Kaya dito, walang sarswela, walang theatrics, walang clickbaits. Straight opinion ang handog ko sa inyo. At ngayon, narito ang ating fast break post-fight analysis sa nangyaring bakbakan sa pagitan ni Artur Beterbiev at Dmitry Bivol para sa Undisputed Light Heavyweight Championship of the World. Ang labang ito naganap lamang kanina diyan sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang ganda po ng laban, mga kaibigan, ang ganda ng naging palitan ng suntok, ang palitan ng estratehiya sa labang ito. Pero inuulam po ng kontrobersiya ang naging desisyon ng mga hurado. Officially, nanalo po si Artur Beterbiev by majority decision para hirangin ang kanyang sarili bilang the new undisputed light heavyweight champion of the world. Ngayon, pag-uusapan po natin, ating hihimayin ang naging desisyon at ano ang posibilidad kung pwedeng magharap muli ang dalawang boksingero para maiayos ang naging kontrobersiya sa kanilang unang pagtutuos. Yan po, dito lamang sa Boxer Shorts. At nagbabalik po ang Boxer Shorts para sa ating Express Post-Fight Analysis sa nangyaring laban sa pagitan ni Dmitry Bivol at Artur Beterbiev para sa Undisputed Light Heavyweight Championship of the World. Ang ating unang reaksyon, mga kaibigan, congratulations kay Bivol at Beterbiev. True enough, naging classic ang labang ito, mga kaibigan. Fight of the Year candidate, napakaganda po ng labang ito, mga kaibigan. As expected, mga kaibigan, bumoksing itong si Bivol. Ang ganda ng mga boxing moves, ang ganda ng jab, combination, stop and pop ang naging laro ni Dmitry Bivol. At yun naman po ang ating inaasahan sa kanya. On the other hand, itong pressure ni Beterbiev nandun pa rin. Bagamat naging mabagal ang kanyang simula, he started out slow, lost several rounds, but by the middle rounds, he tried to close the distance. And by rounds 11 and 12, mukhang gas out na itong si Bivol. Kumbaga, mababa na po ang kanyang fuel tank. Medyo namamaga ang mukha ni Bivol. Ebidensya na napakalakas ng mga suntok na binitawan ni Beterbiev. E yun nga lamang, naging issue ang labang ito sapagkat many thought Bivol did enough to either win the fight or salvage a draw, mga kaibigan. Yun ang naging pananaw ng international media. Sa tingin nila, panalo yung Bivol at ang pag-asa ng Beterbiev ay isang tabla.
Well, officially po, nanalo po by majority decision itong si Beterbiev. Ano po ba ang ibig sabihin ng majority decision para sa mga casual boxing fans? Simple lamang po yan. Meron po tayong tatlong judges sa boxing. Itong tatlong huradong ito ang siyang magdi-decide kung sino ang mananalo sa isang laban kapag ang laban ay umabot ng 12 rounds. Kapag naging ika nga, it goes to the scorecards. Ngayon, majority ng 3, mga kaibigan, ay 2. Ibig sabihin, yung isang judge, walang panalo para sa kanya. So, na-override siya ng majority, which is the two judges. So, 2 winning over 1 who is undecisive, walang panalo doon sa isa, na-override siya nung dalawa kung saan in-score nila ang laban para kay Beterbiev. So, majority decision. Yan po ang pinaka-casual na explanation sa isang majority decision. Now, tingnan po natin ang scorecards, mga kaibigan. 114, 114, tabla para dun sa isang hurado. Sabi ko nga, para sa kanya, tabla ang laban, walang panalo. Walang panalo. So, in the minds of many, ito ang acceptable na decision. Sapagkat nagsimula nga ng maaga si Bivol, humabol lamang ito si Beterbiev, at anyway, sabi nga natin, any which way, yung last few rounds. Now, pangalawang scorecards, of course, 115, 113 para kay Beterbiev. Very, very close rounds. Acceptable, pwede, but it could be either way. Pwede rin yung score na yon para kay Bivol. Ito ang pinaka-crucial, yung huling hurado. 116, 112. Ito ang binubu at kinikriticize ng mga international media. 116, 112. Lumalabas 8 rounds nakuha ni Beterbiev. Apat lamang para kay Bivol. Which is, parang tingin ng marami, ang layo sa actual na laban. Wherein Bivol started out strong in the first half, humabol lamang itong si Beterbiev. So, in any boxing match, mga kaibigan, there is always that one scorecard which is ang layo sa realidad, ang layo sa naging actual na resulta ng laban. There is always that one scorecard. Hindi po nawawala yan sa boxing. Kung kaya naman ngayon, inuulan ng criticism ang nasabing desisyon. Sapagkat marami nagsasabi, ang scenario should have been, number one, a draw would have been acceptable. I scored it 114, 114. Ganun po kaganda ang laban sa aking opinion lamang.
115-113, acceptable, but many thought it should have been for Bivol. Pero yung 116-112, yan po ay ipinapako sa krus na desisyon sapagkat wala pong ikangay tumatanggap doon sa scorecard na iyon. Pero iyan po ang realidad ng boxing, mga kaibigan. Sabi ko nga, hindi po kontrolado ng mga boksingero ang nangyayari sa utak ng mga hurado. We have to accept that decision because unless there is clear evidence of fraud, bribery, etc., that decision stays. So ngayon, ang undisputed light heavyweight champion ay si Artur Beterbiev. Whether you like it or not, he is the winner in this fight. Ngayon, ano ang pwedeng gawin sapagkat sabi ko nga, umaatikabo ang criticism sa labang ito. Marami nagsasabi, Bivol was robbed. Ano ang pwedeng mangyari pagkatapos ng kontrobersyal na laban ito? Isang kontrobersyal na desisyon sa isang napakagandang laban. At eto nga mga kaibigan, mapasa hanggang ngayon, mainit na pinag-uusapan sa international media ang naging resulta sa laban sa pagitan ni Dmitry Bivol at Artur Beterbiev para sa Undisputed Light Heavyweight Championship. Officially, nanalo po itong si Artur Beterbiev, but people are saying there is something wrong with the scorecards. There is something wrong with the way he won by a majority decision. Hindi po ito kasalanan ni Beterbiev, ito po kasalanan ng mga hurado, particular yung nag-score na 116-112 para kay Beterbiev. In any event, mga kaibigan, congratulations kay Beterbiev. For the record, he became the first boxer to be crowned light heavyweight champion in the four-belt era. Na-unify na po niya ang WBA, WBC, WBO at IBF Light Heavyweight Championship. Pero dahil nga po sa kontrobersyal na outcome nitong una nilang pagtutuos, marami ang humihiling ng rematch. One more, ika nga mga kaibigan. Now, for the record mga kaibigan, wala pong rematch clause ang labang ito. Ibig sabihin, nung pumirma ng kontrata si Bivol at si Beterbiev, it was strictly for one fight only. Walang return engagement, mga kaibigan. So, technically, libre si Bivol at si Beterbiev na ipursue ang mga laban na gusto nilang tahakin. Pero ngayon nga po, ito ang hinihiling ng marami na gawa ng paraan para magharap muli ang dalawang boksingero. So, they will have to go back to the negotiating table. Ang problema lang dito mga kaibigan, as usual, makikialam na naman yung mga alphabet boys, yung mga hepe, opisyales ng WBA, WBC, WBO at IBF. Sapagkat most likely, kung sino yung next in line Sa organization na kailangang idepensa naman niya ang kanyang titulo. Kumbaga, by rotation po kasi ang depensa ng apat na titulo eh. So it's possible, pwedeng WBA, WBC, WBO, IBF naman ang next in line na ididepensa ang titulo. Most likely, ang hihilingin nun, labanan mo yung number one contender namin. Eh hindi yun most likely si Bivol. Ano? So magkakaroon po ng issue dito, mga kaibigan. Pero ito po ang clamor ng mga boxing fans na akin namang sinusegundahan. Sa halip na tayo ay magdebate tungkol dun sa kontrobersyal na desisyon sa labang ito, mas mabuti pang ang dalawang boksingero mismo ay magharap muli at doon sa loob ng lona isettle ang kanilang dispute. At palagay ko yun naman ang gusto ni Dmitry Bivol. Ayaw niya nung katulad ni Devin Haney na magdidemanda na lamang pagtalo. Hindi po ganoon ang mindset ni Dmitry Bivol. At ako'y sumusuporta sa isang muling paghaharap ng dalawang boksingero. In fact, mga kaibigan, the rematch will be very, very interesting. Sapagkat number one, bagamat natalo itong si Dmitry Bivol by a controversial decision, meron tayong tinatawag na moral victory para kay Bivol. Ano itong moral victory sa ating pag-analyze? Number one, napatunayan na niya sa mundo ng boxing that you can stand 12 rounds with Beterbiev and survive. So yung punching power ni Beterbiev na sa tingin ng marami eh talaga namang parang mala Hammer of Thor pag tinamaan ka, eh lumalabas human being pa rin, tao pa rin itong si Beterbiev. Napatunayan niya ni Bivol because he went 12 hard rounds with Beterbiev. So yung aura ng pagiging the beast, pagiging the monster nitong si Beterbiev, sinira yan ni Bivol. Napatunayan na niya na kayang tumagal ng isang boksingero ng buong 12 rounds kontra dito kay Beterbiev. Kaya marami ang nag-aantabay sa rematch. Ano ang impact nito kay Beterbiev? Ngayong merong isang boksingero na dumistansya sa iyo. Pero in fairness, mga kaibigan, kaya maganda rin ang rematch, alam natin magkakaroon na ng adjustments itong si Beterbiev. Alam na niyang boboxingin talaga siya ni Bivol. At alam din ni Beterbiev na bagamat dumistansya si Bivol, alam ni Beterbiev, kaya ka lang dumistansya kasi naging mabagal ang aking simula. At alam ko that in the latter rounds, yung mga panghuling rounds, alam ni Beterbiev na naramdaman ni Bivol ang kanyang mga dumadagundong na suntok. Sapagkat meron pong ilang mga rounds, mga kaibigan, Na tingin natin, huli na si Bivol. Lamang nga ay nagtapos ang round. Pero doon kita nyo pa rin ang diin, ang lakas ng suntok ni Beterbiev, mga kaibigan. So, we are all for a second serving ng labang ito, mga kaibigan, para masettle na ang issue doon sa naging unang desisyon. Kasi kahit po tayo magdebate, mga kaibigan, sabi ko nga, that decision will stay unless mapatunayan there was fraud, there was bribery involved in the decision. That decision stays, and for the record books, Beterbiev is now the first undisputed light heavyweight champion of the four-belt era. Pero hindi po dito nagtatapos ang istorya ni Beterbiev at ni Bivol. We are looking at one more fight and possibly one more. Kailangan lamang madaliin na sapagkat magka-40 na eh. Magpo 40 years old na itong si Beterbiev at may edad na rin naman itong si Bivol. So kinakailangan madaliin na po ang proseso sapagkat there is no rematch clause. Pwedeng mag-walk away si Beterbiev. Hindi ako obligadong bigyan ng rematch si Bivol. But I think the man that he is, Beterbiev, is willing to sit down and give Bivol another shot. At yan po, mga kaibigan, ang ating post-fight, paspasang post-fight analysis sa nangyaring bakbakang Dmitry Bivol at Artur Beterbiev. Again, congratulations sa dalawang boksingero. Napakagandang laban ang kanilang ipinakita. Boxing is richer because of that fight. Iyon nga lamang, yung black eye ng boxing, yung mga kontrobersyal na desisyon, ay nandun pa rin at talagang kahit Riyadh na ang laban, doon na sa Saudi Arabia ginaganap, ay dumidikit pa rin itong mga black eye ng boxing, ang mga controversial judges at ang kanilang score. Yan po ang ating buod ng Boxer Shorts for today. Muli, ako po si Atty. Ed Tolentino, nagpapasalamat sa inyong pagtubay dito sa ating munting YouTube channel. Hanggang sa susunod na episode ng Boxer Shorts, ako po ay nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.